Shout out! Kaya malakas ang ulan. Dito tayo ngayon sa Molino Bacoor, sa may R F C. Inaabot ako ng ulan. Ayan. Kita nyo naman. Malakas ang ulan. Ano tayo babiyahin nito ngayon? May kapote ako kaso mababasa yung pantalon natin. Biglaan, biglaan umulan. Kanina maaraw. Woo! May ilang account pa akong pupuntahan. <laughs> Naku po! Ayan, oh. Pumapatak na naman ang ulan.